Topic natin, senyales at sakit ng babae, edad 40 pataas. At may bonus pa kayo, 9 na gagawin para makapagbawas ang mga babaeng edad 40 pataas. Ano ba muna ang senyales na tayo ay age 40 na o 50s o 60s? Una sa lahat, bumabagal na ang metabolism. Ibig sabihin ng metabolism ay yung pag-convert ng kinain natin ng calories sa enerhiya. Kaya lang kapag umiidad tayo, may pagbabago na o nag-shift ang ating estrogen. So kapag nag-shift yon, dahil mabagal na ang ating metabolism, mas mabilis na tayong tumaba. Kapag tumaba tayo, doon na dumadating ang mga iba't ibang sakit katulad ng diabetes, high blood, mataas na cholesterol, kasi tumataba na tayo. Sasakit na rin ang kasukasuan natin o joint pains, kaya nagkakaroon na ng arthritis. Yan ang ipapaliwanag ko dito sa ating pagtalakay ngayon. So nakita natin, nung bata tayo, wow, ang payat natin. Kahit marami tayong kumain, payat pa rin tayo. Pero pagdating natin ng edad 40 pataas, mapapansin nyo, bumibilog na kayo, lalo na dito sa gawing tiyan, ang tawag dyan, central obesity. At paedad ng paedad, baka palaki tayo ng palaki. So wag tayong pumunta sa pagkakaroon ng malaking katawan kasi dyan tayo magkakasakit. Number 2, isa pang senyales na umiedad na tayo, napapansin nyo ba, bakit mas marami nang nahuhulog na buhok dun sa ating suklay o pagbabrush? So nagkakaroon na tayo ng hair fall at pagnipis ng buhok. Kasi nga, bumababa na yung estrogen level ng isang babae. Ano ba ang gamutan kapag medyo numinipis na? Habang nagsisimula pa lang numinipis ang ating buhok. Kita niyo po yung, ito po sa male, kung paano nagiging bawas ang kanilang buhok. Sa kababaihan meron din. So ito makapal ang buhok, ninipis muna doon sa gawing gitna. So mapapansin nyo, kung ganyan kadami dati yung buhok nyo, aba, medyo dumadalang na. Pag edad-edad pa, mas manipis pa. So mas kumukonti ang buhok. At kapag senior na tayo, talagang malaki na yung pagkanipis kasi ilang-ilang strands na lang ng buhok ang matitira. So habang nagsisimula pa, isa sa treatment, generic name minoxidil, pwede niyong pahiran dyan sa gitna o sa lugar na numinipis. So aagapan nyo na. At gagamit din tayo ng mga shampoo na anti-hair fall.
Marahan lang ang pag-shampoo. Tapos mapapansin nyo, baka better mas maikli ang buhok. Kaya mas nag-iikli na ako ng buhok. Eh kasi nga, para hindi mabilis malagas. At mapapansin nyo, very dry din ang buhok natin. Nagsisimula ng mag-dry nung araw naman, hindi. So, pwede tayong gumamit ng mga conditioners. Tapos, ingat-ingat lang dun sa mga chemical na ginagamit para lalong hindi masira yung ating buhok. Senyales pa na umeedad ng babae. Yung tumatagas na yung ihi, ibig sabihin, incontinence. Minsan, hindi mo na mapigil yung ihi mo, hindi ka na umaabot sa banyo. O kaya naman, bakit kapag tumawa ka, bumahing ka, naubo ka, eh may tumatagas na ihi dun sa iyong underwear. So, problem din yan. Ang pwede natin maging solusyon ay yung tinatawag na Kegels exercises. So, itataas yung puwita na ganon, pigil dun sa may muscle ng maselang bahagi ng katawan, pigil, count 1 to 3 hanggang 10, relax, tapos ulit. Maraming mga benepisyo, hindi lang ho yan sa babae, pwede din sa lalaki. Kasi para nga ma-support yung bladder natin. So, isa yan, yung Kegels exercises. Pero kapag talagang malala na yung incontinence natin, pwede tayong pumunta sa ating mga OBGYN kasi pwede din naman yung mga laser na sinasabi nila. Meron din gamutan. Wag ho tayong mahihiya. Tapos meron akong mga nabibili ngayon, yung lampin na parang panty sa babae. So kapag nag-travel tayo, para hindi tayo mangangamoy. Isa din yan. Exercise, Kegels exercise, lampin na panty, or humingi ng tulong sa ating OBGYN. Kapag umiedad tayo, lagi din tayo nagkakaroon ng UTI o impeksyon sa pag-ihi. Eh, yun ay dahil sa pagnipis ng urethra ng isang babae. So kasama yan dahil kumukonti na yung estrogen natin. Minsan, makakalimutin ka na. Actually, madalas, di ba napapansin mo may sasabihin ka, may gagawin ka, o minsan nasa harap ka ng ref, nakalimutan mo na ano yung mga sasabihin mo at gagawin mo. Nangyayari po yan sa lahat. So ito, pwede mong patalasin yung iyong pag-iisip para hindi magkaroon ng brain fog, mas magbasa, mas gumamit ng mga gawain na makakapagpatalas ng ating utak, katulad ng pagsagot ng mga sudoku, ng puzzles. Pero pinaka-importante sa lahat, ilista natin yung ating gagawin. So may listahan ka na anong gagawin mo kinabukasan, in a week or in a month. Tapos may diary ka na kasi baka yung schedule mo ang malimutan mo. Naku, nakakahiya po.
Next, pag 40s na tayo, mapapansin nyo, nagloloko-loko na ang ating regla. Ito yung tinatawag na perimenopause. Kapag edad 40, tumatagal ito ng mga 4 years. Magloloko na siya, hindi na sa, kung dati kang 28 days, 30 days, 40 days, hindi mo na ngayon mabilang. Parang minsan ang haba-haba na din ang regla mo. 3 days ka dati, nagiging 5 days, 7 days, tapos mas malakas pa. So, yun ang tinatawag nating perimenopause. 4 years na nangyayari yun. Pag sinabing menopause na 12 months na hindi ka na dinatnan, dun mo lang masasabi na talagang menopausal ka na. Mabalik tayo dun sa nagpe-perimenopause or kapag 40s ka, di nagloloko na yung regla mo. Ang problem lang natin, yung family planning ng mag-asawa. So, pwede kang humingi dun sa OBGYN mo ng low dose na oral contraceptive pills kapag yun ang ginagamit mo. Kasi mas gusto natin yon para hindi tayo mabuntis kasi kahit 40s, maaari pa rin kayo mabuntis. At ang problem, pag naka-pills, sabihin niya sa OBGYN nyo, yung low dose lang kasi baka magkaroon ng sakit sa puso, maaari magkaroon ng sakit sa puso, blood clots o pagbuo ng dugo. At syempre, mag-uusap kayo ni mister, ano na yung family planning na gusto ninyo. Baka pwede naman barrier method na lang. At kapag nagpe-perimenopause, kailangan po magpapa-CBC tayo kapag napakalakas ng ating regla kasi baka anemic ka na. At kailangan din may kaakibat na pap smear. Number 7, dahil bumababa na ang estrogen, nagkakaroon na ng vaginal dryness. So, mas tuyo dun sa maselang bahagi ng babae. Ang problem doon, nagkakaroon ng mga pangangati, ng madalas na impeksyon. So, nagkakaroon ng mga vaginitis. Dryness, vaginitis, so masakit sa talik, nagsusugat, pwede po mangyari yon. Ang treatment po dyan ay mga lubricants. Nabibili po yon sa lahat ng ating drugstore. So sabihin nyo lang dun sa pharmacist, ano po yung mga lubricants. Mas maganda water-based na lubricants para mas safe po yun. Tapos hingi kayo sa inyong OBGYN ng tamang gamutan kasi mahirap. Very dry, nagkakasugat-sugat, pero merong magagawa dyan. So huwag niyong titiisin. Kailangan niyong pumunta sa inyong OBGYN kasi pwede niya kayong resetahan ng lubricants. Meron din mga vaginal moisturizers ngayon. Tanungin niyo lang yung inyong pharmacist.
Tapos, hindi lahat ay pwede sa hormone replacement therapy, kaya pag-usapan yung mabuti ng iyong OBGYN. At meron na po mga laser treatments para sa kababaihan. Tanungin nyo na lamang ang inyong OBGYN. Ang problem lang, kapag edad 40 pataas, nagsisimula na rin magkaroon ng sakit ang mga kababaihan dahil nga dun sa pagbaba ng estrogen level. Kasi nga, di ba sabi ko, perimenopause, nagloloko na yung ating regla. So, nagkakaroon na rin ng pagbabago ng mood. Baka masungit, minsan hindi masungit. So, bago-bago, napakainit, hot flashes, nangyayari din yon. Tsaka minsan mas masakit yung breast mo. Nararamdaman mo yan. Nung bata tayo, mataas ang level ng estrogen hanggang mga 30s, pero pagdating ng 40s, pababa na, kaya nararamdaman na natin yung mga nabanggit kong sintomas at mga sakit. Napansin din nila kapag edad 40 pataas na, aba, ba't mas nagkakaroon ng kidney stones o bato sa bato? Kasi po, yung estrogen natin, protection natin yan laban sa kidney stones. Eh dahil bumababa na nga, so maaari nang magbuo yun ng oxalates. Tapos, yung isa pa yung risk ng pagtaba, tapos konti lang yung tubig na iniinom nyo o kaya nahihilig kayo sa maalat o matamis. So risk po yan sa pagkakaroon ng kidney stones. So magpa-urinalysis po at mag-consult sa iyong urologist. Number 10, nagkakaroon na po ng rayuma or arthritis. Masakit at maga ang kasukasuan. So pag women, mas maga ang kanilang kasukasuan. So ano ang gamutan? Kailangan lagi po tayong nag-i-stretching, nag-eehersisyo, kakainin nyo yung mga anti-inflammatory foods katulad ng mga omega-3 fatty acids. Ito po yung mga isda. Tapos piliin nyo rin yung maraming flavonoids katulad ng mga bell pepper, citrus fruits, ibig sabihin yung mga kahel, dalandan, or kaya yung luya, yung may curcumin. Kailangan din natin ng taurine. Nakukuha din yan sa isda, seaweeds, yung mga lato at saka itlog. Pag po umiidad, i-check na po ang ating fasting blood sugar tsaka yung hemoglobin A1C. Kasi kailangan natin ng screening test, baka nakakalimutan nyo. Tumataas na kasi ang risk natin pag umidad ng diabetes. So, tignan nyo po yung kinakain ninyo, bawas timbang, at itama ang pagkain. Lumalambot na rin ang buto ng isang mababang estrogen at umiedad, ang tawag po niyan, osteoporosis. So, ingat!
Ingat-ingat, huwag tayong maaksidente dahil ayaw natin ng fracture. So, mas magbilad tayo sa araw, 15 minutes a day lang po, vitamin D sa kinakain natin, calcium, at ituloy ang pag-ehersisyo. Nakakatulong po yan laban sa osteoporosis kasi mas umiidad, mas nababawasan ng ating buto. Nakita nga natin dun sa drawing, oh, mas bawas na yung ating buto. Next, mas nagkaka-high blood pressure na kasi nga mas umiedad na tayo. Ramdam nyo na ba mas masakit yung ulo nyo? Nahihilo kayo. Minsan hindi naman batok ang sumasakit. Minsan yung ulo, pero pwede din yung batok. Hilo, suka, parang hinahabol ang hininga. Yung iba nagno-nosebleed. So magpa-check lagi. Sabi niya, hindi naman ako high blood. Baka ho hindi na-check yung blood pressure nyo. Meron namang mga libreng nag-check ng blood pressure kasi nga, kailangan natin ng maintenance. Huwag pong titipirin ang maintenance. Kailangan natin para makontrol ang blood pressure bukod pa dun sa mga lifestyle changes na ipapagawa ng inyong doktor. Ito ang isa pang cause ng lahat ng sakit, ang pagtaba. Kasi kapag bumababa ang estrogen, sabi ko nga, mas tumataba central obesity o dito sa may tiyan, tsaka dyan sa may hips. Lalo na kapag edad 50s at 60s na kayo. Ang resulta, syempre, nagkakaroon ng sleep apnea. Yung paghilik kapag natutulog kasi tumaba din yung may neck natin. Mas nagda-diabetes, mas nag-high blood, mas tumataas din yung cholesterol. At pag mabigat, mas sasakit ang kasukasuan, joint pains. So, meron tayong 9 na paraan para magbawas ng timbang ang mga edad 40 pataas. Ano po yun? Prutas, gulay, rainbow colors ang kakainin natin. Kasi bakit? Lower ang calorie nun. Number 2, mag-aalmusal palagi. Pero pagdating sa gabi, konti na lamang ang kakainin. Sabi ko nga, 5 times a day, almusal, may konting merienda sa umaga, bandang alas 10, tanghalian, meriendang konti sa alas 3, at konti na lang ang kakainin sa hapunan o bago matulog. Number 3, piliin yung lulutuin. Kung pwede, low calorie na lang, tsaka yung hindi mantika. Ibig sabihin, low cholesterol, low fat, low calorie. Number 4, wala nang second trip kapag kumakain. Guilty tayo lahat dyan. Pagdating sa kainan, one trip lang. First trip lang. Wag nang mag-second, mag-third, o mag-fourth pa.
Number 5, yung bagal ng kain. Kailangan focus, naka-atensyon. Huwag yung nakaharap na nakaharap sa cellphone o kaya dun sa inyong laptop. Kasi hindi nyo napapansin, napaparami na pala ang kinakain nyo. Number 6, bawal na o bawas sa soft drinks, matamis na inumin at desserts. Tubig na lang. Number 7, lakad-lakad. Ituloy yung paglalakad, yung pag-ehersisyo. Kailangan natin yan. At magra-rubber shoes para hindi sumakit ang kasukasuan natin. Number 8, hanapan ng solusyon ang problema sa stress, sa pera, at sa problema. Kasi kailangan yung may solusyon para makatulog kayo ng sapat. At number 9, lastly, magpa-thyroid test din tayo. Baka naman kaya tayo tumataba, baka nagiging hypothyroid na tayo. And last, number 15, kailangan po natin ng mga screening test. Ito po yung panahon na umiedad tayo, so mas higher risk pagkakaroon ng cancer. Mag-self-breast examination tayo, magpa-mammogram, magpa-ultrasound ng breast at ng tiyan, magpa-pap smear, may partner man o wala, kailangan natin ang blood test. So sa mga katulad kong babae, ito na po ang mga naging senyales at dapat natin gawin edad 40 pataas. Salamat.